Alright, mga kabalitaktakan, mga kabalitaan, tayo po'y pinalad na makakausap ang isang political strategist. Pag binanggit mo yung political strategy, eh, alam na alam mo itong pangalan at apelyidong ito eh. Si Ginoong Alan German. Sir German, good morning po. Johnny Bañez sa Drew Nacino. Live na po tayo sa DWIZ, Aliw Channel 23, sir.
Good morning po, Sir Alan.
Good morning. Morning, Sir John. Good morning, Sir Drew. Grabe, no? Iba yung ano eh, iba yung pugante dun sa nakulong. Ako yun
Yan.
Yan na, yan na.
lang yung point ko, di ba? Yung nawawala ka, hinahanap ka, you are fugitive. Malaki po yata ang pagkakaiba nun dun sa taong alam mo kung nasan, stationary sa isang lugar at maaaring gumawa ng kanyang trabaho, nagsusumite ng trabaho. So medyo may difference ho yun, ano, napapag-usapan.
Eh, Sir Alan, pero bago tayo dyan, considered fugitive na ba si Senator De La Rosa? Linawin lang natin.
Well, you're right, sir. No, maybe perhaps I was too careless with that word, but definitely there is that specter na <laughs> padating na raw, di umano'y, ang kanyang
Arrest warrant.
ICC arrest warrant. So yes, technically he's not a fugitive. You're absolutely correct in pointing that out. But he is, for all intents and purposes, missing. Hindi natin alam kung nasan siya.
Po, tama rin naman po, di po ba yung binabanggit ng ilang pumupuna na mismong si Senate President Sotto ang nagsabi, walang abiso, wala man lang paramdam sa kanya, walang communication si Senator De La Rosa.
Walang komunikasyon.
So anong meron dito? Anong dapat gawin dito ng Senado? At meron din panawagan ng isa pang senador, Minority Leader Alan Peter Cayetano, na bigyang suporta ng liderato ng Senado ang kanilang kapwa senador sa ganitong pagkakataon.
Pagtanggol. Oo.
Anong basa mo rito, Sir Alan?
Well, kung ako, unang-una, ang nagpapasweldo dyan ang taong bayan.
Correct.
So perhaps this is more of a dilemma na saan pumupunta yung ating pinaghirapang buwis na nagbabayad ng mga sweldo ng mga public officials na hindi naman pumapasok, hindi ginagampanan ng kanilang panunungkulin. So there's that tricky aspect of it. Ngayon, yung the Senate protecting itself, I understand parliamentary courtesy, meron din parliamentary safety that fellow senators should accord to each other. Ngunit ayaw din naman natin lumabas na ang Senado ay takbuhan ng mga taong ayaw humarap sa mga pag-aakusa sa kanila. So we don't want that to stain the image of the Senate given na napakaraming mga uncertainties at tribulations na dinadaanan ng ating both chambers of legislation ngayon.
Po, and binabanggit din, Sir Alan, na bukod kay Senator De La Rosa, mukhang may ilang pang senador ang nakalinya na posibleng hainan o iserve ang arrest warrant from ICC.
Tama po, no? So it will be a bit of a strange scenario. Kung matatandaan niyo po, nangyari na yan kay Senator Trillanes dati. Nung siya'y nasa Senado at ayaw niya lumabas sa Senado noon, yung isang ngayong senador na si Robin Padilla, nag-camping pa nga dyan sa labas, kung matatandaan ninyo, sabi niya siya na raw yung magdadala, etc., etc. But can the Senate really afford to be that kind of optical circus ngayong mga panahon na to? Na ang sigaw ng mga taong bayan ay talagang accountability, justice, gusto nilang humarap sa mga kaso, ang mga dapat humarap, and then the Senate will, ilang miyembro yan kung makikinig tayo sa balita, no? Marami-rami yan. More than one senator ang di umano'y kailangan or huhulihin.
Opo.
So imagine if will the Senate function as a legislative body kung may ganyang klaseng kaguluhan sa kanilang premises?
Oh, Sir Alan, gaano kalaki naging impact nito sa Senado, lalo sa kanilang kredibilidad, sa kanilang paninindigan? Ano ho ang, let's say, nakikita po nating pros and cons po dito po sa senaryo po na ito? Ilang senador nga yung binabanggit mo, di ba, Sir Alan?
Well, I can only do, wala pa ho tayong, at least I haven't come across a national survey from an actual survey firm that has done a credibility or yung tinatawag nating ATSP, Awareness, Trust, Satisfaction, and Preference Study sa Senado or sa Kongreso for that matter. Pero base na lang sa social media, meron ho kaming tinatawag na QSS, quick read ho yan. So it's scientific in the sense that it's limited to the social media space. Yung mga sentimento ng mga tao sa social media, hindi yung actual warm bodies. Nililinaw ko lang po, no? So this is not a warm body survey. Base lang po to sa social media sentiment. The Senate, both houses have taken a substantial hit on their reputation. So yung tinatawag po natin na reputational hit, it's almost down parang 17 points po sa Senado.
Wow.
Malaki po yung tama. Ang mga taong bayan, at least netizens, ay nawawala na ng, ayaw ko naman sabihin nawawala ng gana, pero napapakamot ulo sila sa takbo ng ating Senado ngayon at ang seeming complicity nila sa mga ganap sa flood control scandal na to at ng Kongreso.
Alright. Speaking of flood control na scam, with your indulgence, Sir Alan, ililihis ko na dyan, ha? Ikakambyo ko na dyan. Lumalatay pa rin hanggang ngayon sa negosyo, sa mga mamumuhunan, itong mga hakbang na ito, and specifically, yung ginagawa ng Pangulong Marcos. Ang tanong, Sir Alan, ano ang kulang kung meron man, o kung ano pa ang dapat gawin ng mismong Pangulo natin para once and for all, mapatunayan na kumikilos siya at may mananagot?
Well, right now, no, I think today, no, medyo breaking yata yon, si Ombudsman Remulla brought in more DPWH officials.
Mm.
Meron ba siyang mga hinuling mga DPWH officials? Ang talagang kulang dito is really the end game. Kasi ang unang perception ng tao, yung mga ICI, Senate Blue Ribbon Committee, yung mga congressional inquiries na thankfully natigil, nagkaroon pa ng Infracom,
Mm.
they were running in place. Parang jogging in place lang. Ang daming aktibidades, ang daming press con, ang daming mga nagpapa-interview, pero walang nahuhuli.
Mm.
Slowly but surely, we are seeing that kumikilos naman. Meron ng mga kinasuhan, meron ng inimbestigahan. Certain officials were already brought to task. Ang kulang talaga dito yung endgame.
Mm.
Dahil hinahanap pa rin ng tao yung tinatawag nating big fish.
Mm.
Medyo gasgas na yung term, no, big fish. Pero yan ang sigaw ng taong bayan. Ikulong mga kurakot. At corruption really happens most viscerally dun sa mga tumanggap ng pinakamalalaking halaga.
Mm.
And these are allegedly, di umano'y, mga congressman at mga senador. So yan ang hinahanap ng taong bayan. At yan, feeling ko, ang magiging challenge sa administrasyon upang matuldukan na itong malaking can of worms na nabuksan.
Pero binabanggit po na mismong sa pintuan na ng Malacanang umaabot itong nakaumang na.
Nakaumang na eh.
Ay, paano ika nga'y sasalagin ni Pangulong Marcos itong bagay na ito? Hindi lang sapat na yung sinasabing siya mismo ang nagbunyag nitong katiwalayan na ito, Sir Alan.
Mm.
Well, I think, no, ang talagang magandang gawin dito is really to put the onus of proof on the accusers. So, ano naman ho yan, nakatatag naman yan sa ating saligang batas at ating konstitusyon na the burden of proof lies on the accuser.
Mm.
So, bukod sa, yes, there are blanket denials, yes, there is that yung tinatawag nating sense of human conformity na, pasensya na po sa term, no, pero human conformity po, yun yung ano nila eh, naging depensa nila eh.
Mm.
Sino ba naman ang taong nasa tamang utak na or pag-iisip na sarili niya ibubunyag niya or sarili niya ibubuking niya?
Mm.
So it's that argument, but at the same time, challenge the accusers to present proof na medyo ginagawa naman ng comms team nila, kailangan lang medyo diinan ng konti. Patunayan ninyo, physically, kaya bang magkarga ng ganyang karaming maleta, ganyang kabigat na maleta sa ilang sasakyan? Hindi ba kailangan ng pick-up niyan? 1 trilyon po, 1 metric ton po yan. 1 trilyon na salapi is 1 metric ton. So how feasible is it to move 1 metric ton in a village with CCTVs, with a security guard checkpoint? So yan po siguro yung dapat nilang tignan pa, yung mga anggulong yan.
Tsaka di ba uso na yung E-wallet na hindi na kailangan ng <laughs> cash na mag-deliver.
E-wallet. May
Di po ba may gano'n, Sir Alan? O, di ba?
cryptocurrency pa.
<laughs> Kung talagang gagawa ng ika nga'y krimen na walang trace, marami ngayon pwedeng ano eh, paggamitin eh.
Oh. Maraming paraan.
Technology eh, marami paraan, Sir Alan.
Mas sopistikado nga, di ba, Sir Alan?
Well, Sir John, Sir Drew, siguro yung e-wallet ko aabot lang ng hanggang libo lang, libo lang tayo, mga boss eh.
Yun <laughs>
Pero yung pinag-uusapan dito, billion eh.
Kaya nga eh.
So, palagay ko walang e-wallet na ano, baka ma-AMLAC tayong tatlo pag sinubukan natin galaw yan.
Kayanin. <laughs>
But yes, crypto is a possible ano, cryptocurrency is a possible way to do it. So, hindi naman ho sa nagtuturo tayo sa mga <laughs> masasamang tao kung paano gawin, but it would be a lot more practical if you think about it.
Sa balita na, Sir Alan eh. Safe na tayo, nasa balita naman eh. Po. Po.
Oh, nasa balita na eh, na possible nga. Sabi ng CICC, Sir Alan eh, na possible ginamit yung cryptocurrency bilang ano, doon mailipat, maitransfer yung ganong kalaking halaga ng pera.
Talaga. Para malabhan.
Malaban <laughs> talaga.
<laughs>
Sir Alan, opo, ano hong
Correct. Mga launderers.
Po.
Kasi kung isipin niyo, sir, no, kung kayo ay naging part of any manufacturing or logistics, moving, any type of moving or hauling, kahit nagpagawa ka ng tindahan or bahay, ang hirap po ng mag-move ng ganyang kalaking mga,
mga labada?
Talaga.
I mean, just the physical dimensions of it, the weight of it, on a consistent basis. May makakapansin po niyan, for sure. Sabi
Actually.
Oo naman.
ko nga eh, yung kapitbahay mo, maingay lang yung aso, lalo sa isang gated community, katulad ng sinasabi ng
Naman.
Iilan lang kayo dyan, di ba?
nag-aakusa, no?
Iilan lang kayo dyan, parang hindi mapansin yan, di ba? Iilan lang yung kapitbahay mo, <laughs> di ba, Sir Alan? Sir Alan, doon naman po sa statement po ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr., anong basa po ninyo na siya po ay handang humarap sa investigasyon basta't may ebidensya at pati yung kanya pong yung anak, yung presidential son, Congressman Sandro Marcos, ay actually handa rin na magtungo sa ICI, harapin ito nga pong mga ibinabatong akusasyon sa laban sa kanila.
Anak.
Ano pong basa po ninyo rito, sir?
Well, I think it's a statement that had to be made. Pag ganyan naman, talagang parang wala ka ng ibang recourse except to say that you are ready to face the charges being levied against you. Dahil mandato mo yan bilang Pangulo at in the case of Presidential Son Sandro Marcos bilang majority floor leader ng Kongreso, ay talagang kailangan mong humarap. You have no choice, no, but to do that. Ang tanong lang is, kapag talagang nag-file ng kaso, kailangan panindigan nila yung sinabi nila. They have to face themselves. And for the president, although he enjoys immunity, and the majority floor leader as well, I would presume, Siguro dapat they should go through the motions and the public appearance of really showing na handa silang ipagtanggol ang kanilang mga sarili.
Right. Sa aspeto naman po ng negosyo, with your indulgence, Sir Alan, sasamantalahin namin ang pagkakataon. Hati po sa aking pananaw, ang with your indulgence, Kuyang Drew, ang tindig ng mga leader ng malalaking negosyo dito sa bansa. May nagbabanggit na galit na ang tao, galit na ang mga negosyante dahil napipilay sila dito sa nangyayari. Pero, on the other hand, may isang advisor, business advisor sa pagkakaalam ko, ang nagsasabing, huwag naman puro negative. Tigilan na muna natin itong pagrarally, lalo na't paparating ang ASEAN Summit na ang Pilipinas ang mag-host.
Next year yan.
Dapat suportahan at ipakita naman natin, balansehin naman natin yung pagbabalita, ipakita rin natin yung magagandang nangyayari sa Pilipinas. Bilang isang strategist, political strategist, Sir Alan, ano ba talaga dapat? Ano ba talaga, kuya, ang dapat gawin?
Wow, Sir John, yan ang napakahirap na tanong na sasagutin ko naman, pero wow, you've really put me on the spot, Sir John, ano, dahil ako bilang isang Pilipino, bilang isang as a citizen of our republic, of this beloved country of ours, I think that the calls for the demands for accountability at hustisya talagang kailangan umiral. Kundi, iikot lang tayo ng iikot, wala na tayong hanggat hindi nababago ang sistema, hanggat di natin pinakita sa mundo na kaya na ang boses ng tao ay ang umiiral dito sa Pilipinas, palagay ko paikot-ikot lang tayo. I do understand though the calls for what we call quote-unquote window dressing. Ang sama ng term eh, di ba? Window dressing. Lalagyan mo ng konting ano, magandang ano, di ba? Parang sa shopping mall lang yan eh, di ba? Gagandahan mo yung window dressing ninyo para makapaghikayat ng mga investors.
Attract.
I do understand the calls for that. But siguro, me being a PR guy, a <laughs> campaign strategist, I will take the safe answer and say, let us celebrate the wins. Kung meron naman magandang lumalabas tungkol sa bansa natin, ay ipagmalaki natin. Ngunit, at the same time, let us also realistically call out the flaws. Yun po yung akin.
Alright. Apo.
Let's balance it.
Alright. Sir Alan, hugutin ko lamang po sa statement po, no, ni dating NBN ZTE deal whistleblower Jun Lozada na tila baga siya ay kumbaga na ano na eh, na nawawalan na ng I mean ng pag-asa ika na ngayong panahon na ito ay makakamit natin yung pagbabago na atin pong inaasam sa sistema po ng politika, sa pamamahala dito po sa ating bayan.
Pag-asa.
Sa tingin ho ninyo, kailan kaya natin posible pong maramdaman sa kung kailan man ho yan, yung ganap ho na pagbabago, yung totoo na po yung totoong pagbabago po, di ba?
Totoo. Yung totoo na.
Na matagal na po nating pinapangarap yung walang mga korupsyon, walang mga political dynasty.
Corruption.
When, Sir Alan?
Well, kami ni Sir John magka-generasyon eh, no? <laughs> Hindi ka namin ka-generasyon, Boss John, eh, di ba? <laughs> Boss Drew. Kami ni Sir John ang magka-generasyon eh. So, probably in our generation, I think we're at least aware. Medyo nagkaroon kami ng awareness na tayo ang nagdala ng patronage politics sa Pilipinas. Tayo ang pinakain natin yung napakalaking halimaw na yan of patronage politics, of cronyism, yung tinatawag nating dean campaigning, delight, entertain, amuse, and make noise na walang substance. So we are counting on the next generation. Parang medyo ang sama eh, no? Iniwan na lang natin yung mga problema natin. We do what we can for the next generation. I'll unpack that question in perhaps two ways. No? Number one, ang tagal-tagal nang sinasabi ni Jun Lozada, ang ating whistleblower, na moderate your greed. Sana nakinig yung mga tao nun. <laughs> At least na-moderate man lang ng konti yung greed, hindi yung lantaran na
Bumagsak sa mga bingi.
Oh.
ganito, no, na talagang out of control ng ating greed. Second, people are always talking about revolutions. Revolution, electoral revolution, a revolution of conscience, a revolution of change. Alam niyo po yung shape ng revolution? Ano ho yan? Bilog.
Ikot-ikot eh.
So ang revolution po paikot-ikot, walang beginning, walang end. I think what we need now is a movement, a definite start and a definite end. Where is the start? If it's today, it's today. The ending, I'm hoping, is 2028, where there will be truly a generation and an electorate that will choose better leaders. Nakita na po natin yan ng huling eleksyon. Medyo yung mga akala natin na mananalo base sa popularidad, base sa name recall, dahil sikat sila, ay hindi nakapasok. And some outliers, yung akala nating mga dating for sure, okay naman to, qualified, pero hindi either hindi makakapasok yan or nasa baba, nakapasok. So I'm hoping maybe we see the light at the end of the tunnel. Sana sa 2028 matuto na tayo ng leksyon. Dahil hindi po tayo nire-reward eh, pinapalo na po tayo. Ang electorate po ng Pilipinas, di ba, that's the only two ways to make them act. Reward them, eh hindi na gumagana yun eh. Ngayon, pinapalo na tayo eh. We're seeing the effects of choosing bad leaders. Sana maano tayo, sana mamulat na tayo sa 28.
Sana makita na natin si totoong Wisely. <laughs>
At magising.
Si Vote Wisely, makita na natin.
Vote wisely.
Si
Tama?
Right?
Wisely ay hinahanap natin.
Apo, Sir Alan, as much as we want to, kaso tinatalian ng kamay namin ng oras, pero kami po'y umaasa na sa mga susunod na pagkakataon muli ka namin aabalahin at pagbibigyan mo naman po kami sa mga susunod na pagkakataon, Sir Alan.
On your free time.
Always a pleasure, Sir John and Sir Drew, at sa lahat ng manonood. Magandang umaga po and thank you for having me.
All right. Thank you, sir.
Salamat din po, sir. Ingat, ingat, ingat.
Good luck and good morning. God bless po. Ah. Ingat, sir.
Good morning.
Thank you, thank you, thank you. All right. Yan po mga kabalitaan, kabalitaktakan ng political strategist na si Ginoong Alan German.